Tikman nyo, Daddy.
Asan ang Tofu Square?
Ito po.
Yung sauce niya, sir, kayo na rin ang gumagawa.
Ang misis ko po ang gumagawa po sa ano sa kanyang experience sa kanyang pagluluto hanggang sa nagkaroon siya ng experience, then tinry niya po para matikman po ng mga tao ang kanyang.
Oh. Mga maliliit na ganyang negosyo, alam ko po ay hindi nila, nagbibenta po sila, hindi para yumaman. Pagkakaalam ko, nagtitinda sila para makaraos sa hirap ng buhay.
Opo, opo.
Kaya si Daddy Frankie, pag nakakakita ng mga ganito mga kababayan, is sinusupport natin yung mga small business.
Ayan po, sige.
Halika kayo, lahat tayo, tikman natin.
Ah,
Ha?
sige, sige. Apo.
Tara, sige. Pero tikman muna natin yung pinagmamalaki ni Sir.
Ito, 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 ito. Opo.
Yan mga kababayan, isang kababayan natin na may business na Tofu Square daw, hindi ko rin alam. At inaya niya ang Team Daddy Frankie. Siyempre mga kababayan, yung mga small business na yan, kailangan support din natin. <laughs> Support natin sila mga kababayan, kaya hindi pwedeng tanggihan yan, yung mga ganyan. Ayan, shout out sa mga kababayan natin dito sa Mangatarem. Ayun nga, Mangatarem, oh. Tikman natin ang Tofu Square nila. Asa? Asaan?
Square niya. Ayan.
Ah, okay. Oh. Hello po. Kumusta po? Ayan.
Tikman nyo, Daddy.
Asan ang Tofu Square?
Ito po. Ito po. Sige, sige. Sige na. Dito lang po sa Mangatarem po. Ito sa Mangatarem po po.
Sir, sandali lang. Ayan. Yaman din lang ay dikitan natin ng mic yan.
Opo. Opo.
Pangalan niyo po, sir?
Ako po si Rogelio Duque ng taga Mangatarem po. Meron po kaming Tofu Square dito po sa bayan po ng Mangatarem. Nandito po si Daddy Frankie. Salamat po at nakita ko po siya. Ako po ay matagal na followers po niya sa kanyang FB page po, tsaka sa kanyang YouTube channel po.
Oh.
Ito sir.
So, kayo may-ari nito?
Opo sir, ito po.
Ano niyo po siya?
Tiyahin ko po.
Ako yung nagtitinda dito.
Ah.
Opo. Opo.
Oh.
Gusto po namin patikim sa inyo sir yung aming Tofu Square. Ito po sir. Ayan.
Sige po, tikman natin.
Ayan, ayan.
Oh guys, tikman daw natin.
Ayan, ayan, ayan. Ayan po, sige.
Halika kayo, lahat tayo, tikman natin.
Ah,
Ha?
sige, sige. Apo.
Tara, sige. Pero tikman muna natin yung pinagmamalaki ni Sir.
Ito, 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 ito. Opo.
Sir, saan mo naman natutunan yung Tofu Square na yan?
Opo, yan po. Nakita ko po to sir sa ano po sa Manila, nakita ko po yung sa YouTube po. And then nung sinabi ko sa misis ko na i-try natin subukan ito, tapos tayo lang sa Mangatarem na may Tofu Square po kayo. Kaya nag-try po kayo mag-asawa na subukan po namin itong business na ito, baka sakali po purpose po namin para yung experience po namin about sa Buhay, ano po namin yung mapapakain po namin yung mga kapwa namin taga kababayan po, ganun po. Isa rin po akong OFW po, kaya nagtatry.
Dating OFW.
Opo, OFW po ako. Ngayon, nagtatry po ako magnegosyo nito, Daddy.
Sige pa, sige pa. Bigyan mo sila lahat.
Yan po. Yan.
Magkano naman yung ganito, sir?
Ito po is 45 pesos po ang benta po namin sa 5 piraso po. Sa 3 piraso po is 25 pesos para sa mga estudyante po namin dito sa Mangatarem.
Kumusta naman ang benta?
Okay naman po. Salamat sa Panginoon po kasi kahit papaano po nakakasurvive sa pang-araw-araw po.
Nakakaraos naman.
Opo, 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 Daddy. Yan.
So, tikman natin mga kababayan, no?
Opo. Opo. Halika, misis. Halika. Dali. Nahiya ang aking misis eh. Opo, sige po.
Masarap.
Opo.
Ha?
Masarap po, Daddy. Ayan po. Ay, tinatawag po kayo ni Daddy. Halika.
Tara, tara, kain po tayo.
Daddy na.
Support natin, support natin.
Opo.
Bigyan mo silang lahat.
Sila, opo, Daddy.
Sana minsan ma-promote din yung ice cream ko, Daddy Frankie.
<laughs> Opo, tulong-tulong po tayo.
No.
Ay, tulong po na.
Hindi ko alam. Kumain ka na.
Tama.
Yan, bigay ni Daddy Frankie.
Daddy Frankie po ah.
Napapanood ko sa Facebook.
Opo, opo, si Daddy Frankie.
Follower, follower.
Sige po.
Ay, opo, si Daddy Frankie po.
Maraming natutulungan.
Oo, marami.
Nakakarating kahit saan.
Opo. Ayan yan si Daddy. Ayan. Sige po, yan. Sige. Ayan, Daddy. Daddy.
Hindi, Kuya Bal.
Ayan po. Yan, pasalamat kay Daddy Frankie.
Ha?
Daddy Frankie, thank you.
Daddy Frankie, Daddy, sabi niya.
Daddy Frankie, thank you.
Sige po.
Oo, di ba?
Kain lang.
Ah, po.
Lahat, bigay.
Sabi ni Daddy.
Sabi Daddy, lahat to.
Thank you po.
Ayan po.
Marami pa, bigay nyo lahat.
Opo. Halika yung mga ano, yung mga ating mga kababayan. Yan. Ah, Daddy.
Yung sauce niya, sir, kayo na rin ang gumagawa.
Ang misis ko po ang gumagawa po sa ano sa kanyang experience sa kanyang pagluluto noon. Dati po siya actually hindi po talaga siya nagluluto talaga. No, nagkaroon po kami ng idea na nagkaroon ng maliit na restaurant diyan po sa likod ng ano ng plaza. Hanggang sa ano po siyang magluto, hanggang sa nagkaroon siya ng experience, then tinry niya po para matikman po ng mga tao ang kanyang.
Oh, so okay naman ang kitaan.
Hopefully po okay naman po. Kahit paano.
Gaano nakatagal tong Tofu Square niyo po?
One week na po kami rito sa ano po, one week na po kami rito sa harapan po ng simbahan po ng Catholic Church ng mga Karen po.
Oh. So, ibig sabihin, hindi pa nila natitikman lahat, no?
Hindi pa po, hindi pa po. Kaya,
So ganito yung naisip ko, mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi, yung mga maliliit na ganyang negosyo, alam ko po ay hindi nila, nagbibinta po sila, hindi para yumaman. Pagkakaalam ko, nagtitinda sila para makaraos sa hirap ng buhay.
opo, opo.
Kaya si Daddy Frankie, pag nakakita ng mga ganito mga kababayan, is sinusupport natin yung mga small business. So sir, maraming maraming salamat at nakasupport ka kay Daddy Frankie at salamat kilala mo kami.
Opo. Opo.
Yaman din lang na pinatikim mo sa amin yung Tofu Square namin.
Opo, opo.
Bibigay din ako ng pandagdag puhunan, no?
Ay, salamat po, Daddy.
Sana makatulong.
Thank you. Thank you po, Daddy. Thank you po.
Sana lumaki pa tong business mo, no?
Opo, Daddy. Salamat, Daddy.
Oh, 1, 2, 3, 4, 5,000, no?
Maraming salamat po, Daddy.
1, 2, 3, 4, 5,000. So,
Maraming salamat po, Daddy Frankie, sa binigay po ninyo. Ito po, pandagdag ko po ng puhunan po. At hopefully sana po makapagbukas po ako ng Tofu Square po sa Urbiztondo po. Kaya pinagpe-pray ko po.
yan.
Salamat po, Daddy Frankie, ginamit ka ng Diyos para sa akin.
Okay. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, lalong-lalo na sa bayan na ito, sa lugar na ito, sa lahat po ng hindi pa nakatikim ng Tofu Square ni Sir, tikman nyo po. Ayan, napakamura, masarap. Ayan, kaya hindi kayo magsisisi sa 45 pesos na 5 cubes.
Opo.
Sulit po, busog ka na. At ako mismo nagsasabi na masarap po siya. So sir, para mas makilala yung naluto, ibigay mo na lang sa mga nandyan. Ano po? Oh, pasensya ka na sir, hindi kami masyadong magtatagal kasi may naghihintay pa kami.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
No? So maraming maraming salamat mga kababayan ko dito sa mga Tarum Pangasinan.
Salamat sa mga. Thank you po. Salamat po.
Shout out po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo na. God bless po. Bye-bye po. Thank you po. Sir, thank you.
Daddy, Daddy, salamat, Daddy.
Okay.
Salamat.